Ayan po, at may fishing ulit po tayo ngayon. Sinusulit po natin yung ano natin, pagpi-fishing. <clears throat> Kasi ano po, uh, makulimlim, baka umulan na naman. Tag-ulan na po ata dito sa Taiwan na.
Iba, paiba-iba. Minsan mainit, minsan maulan.
Hmm.
Pag walang pasok, saka yung walang O T, maulan yan.
<laughs> Doon pala nag, ano, nagsisimula yung ulan.
Oo. Para makapahinga daw at makatulog. Masarap. <laughs>
<laughs> Ayun po, tignan po natin kung alam pa natin mag-fishing.
Ibang tilapia yata na hinuhuli mo sa Pinas eh.
Ayan.
Dito, mailap ang tilapia.
Mailap na yung mga tilapia dito.
Hmm. Ingat ka lang dyan sa bundok, baka ma-landslide ka.
Oh, ayan, no. Tignan natin. Baka nakalimutan na natin maghagis.
Op, op, oy. Ako na, ako na lang.
Wala na yung tilapia, nabulabog na.
Mapapasubo si Ethan dito. Hindi namin alam kung may sabit po dito sa lugar dito. Hindi kami mahilig mangisda rito.
Ano kaya yung ano? Yan, subukan po natin.
Tanda pa ba? Tanda.
Tanda pa. Yung paghagis lang. Di po, di, tayo, di, di tayo sigurado.
Sumabit kasi yan sa bato-bato kaya kaya ganyan, ha, butas-butas na.
Ano to?
Malaki ano.
So, yan po, hagis po tayo dito.
Kaya ano kaya bumilog? Dati napapabilog eh.
Ngayon, tignan natin kung mga bilog pa.
Ngayon, tingnan natin.
So, unang salo po natin dito.
Yan. One.
Unang fishing.
Anak ko. Aba.
Ang layo.
Bilog na bilog.
<laughs> Hindi nakalayo dito.
Sana walang sabit. Mapapasisid to si Ethan.
Mababaw lang.
Ay, kaya-kaya masisirin. Pero may agos eh. Parang wala ano. Tahimik.
Ayun, may sabit.
<laughs> Aray tayo dyan.
Unang hagis po natin ay may sabit na.
Dati kasi ano to, yung lupa. Baka huli.
Dito yung sabit na yun.
Bato siguro yung sinabitan niyan. <clears throat> Ang dami pala nagpi-fishing hanggang doon sa baba oh.
Meron doon.
Oh, tulay.
Ah.
Naku, malulubog si Ethan, malalim na. Isa-isahin mo hibla.
Hanggang ano na, baywang.
Isa-isahin mo hibla. Itaas mo yung hibla dyan. Baka biglang lalim yan.
Naitaas mo yung hibla?
Nakuha na agad.
Hindi pala, sabi ko.
Kala ko naman ano na, bato na.
Wala man lang yata kahit isa. Meron naman, nagalaw.
Mayroon bato. Bato yung uhuli natin. Yan na. Meron.
Meron. Ay, meron.
Meron din no. Oh.
Oh, apat.
Bato, may kasamang bato.
Apat. Pwede na yan. Hindi man kaliitan eh.
Yan, kunin po natin to.
Mga size na ano, good. Pwede na. Sabi mo, two finger, nakakain dati eh. No.
O, sa Pilipinas. Mga, mga, mga native na tilapia kasi doon, kahit maliliit, kinakain na doon.
Ay, dito mga four finger na kadalasan ng tilapia. Pataas.
Mas malaki pa eh.
Mga old na.
Ayan. <laughs>
<laughs>
Nag-aawat po tayo. Tatawa ko kay Bro Alvin.
Hindi, mga ano na, kumbaga pinapakawala natin yung mga bata, mga old na sa hustong gulang na kinukuha natin.
Iba yung...
<laughs>
Ah, lumulusot na pala. Eh, may mga ano pala na sila oh.
Ay, may, may anak.
May anak pala siya oh.
Anak na ang tawag dyan. Oh, buhay na eh.
Oh, yan oh. Mga batang inahin.
Sabi iba, lalaki daw nag-aalaga ng itlog.
Nap napabayaan to ng magulang.
Pero lalaki yata yan. Inaalagaan niya.
Lalaki ba to?
Haba eh.
Kaya sa Arwana ba?
Oo.
Lalaki ang nagdadala ng itlog ng babae.
Oo. Tapos hindi sila nakain ano.
Hmm.
Hindi kaya na, nalulunok yung ano, kanilang anak.
Di parang yung tila, yung ano ata isda na ano nila yon, parang nag-impok na sila <laughs> ng makakain nila sa loob hanggang maging ano na yung tilapia, ay yung isda.
Oo. Hanggang hanggang malaki na.
Hmm. Hanggang pwede na silang lumangoy.
I-release.
Na umalis sa bunganga ng ano nila.
Di nag nagtitilapia ka rin doon sa Pinas. Bakasyon mo, nag-ulam.
Oh, tilapia, mga bangus, galunggong,
Yeah. Doon ang masarap ang bangus eh sa Pangasinan.
sa, sa Dagupan.
Oo, pag na uwi kami doon dati, napunta. Yun ang pinupunta namin sa kay Bagoong. Bagoong Pangasinan.
Mga sarap yun.
Sarap.
Hagis po tayo ulit dyan. Tignan po natin kung may mahuli pa. Parang mahina po yung hagis natin ah.
Buti at mahina. Parang may sabit doon eh sa unahan.
Doon na lang tayo sa isa.
Sa isa siguro. Kaso banda-banda ka rito. Namimingwit na. Oh, may isa pa.
Eh, meron pa pala.
Ako na. Tanggalin ko. Sayang ang iyong prepare eh.
Ayan, maganda po yung may kasama kasi may katulong po tayo. Mahirap po yung mag-isa.
Hirap.
Lalo na sa pamimishing. Hindi natin alam yung panahon, baka lalakas yung tubig.
Eh.
Tapos nandito, nandito tayo sa kalagitnaan ng ano, <laughs> ilog.
Maraming ganun no. Bigla na laragasa.
Kaya nga
Oh. Ano yan?
Kaya may ano pa?
<laughs> Yung putik. Putik ba yan?
Putik.
Yung putik.
Ah, ito tayo.
Yung bulabog na dyan. Doon na, sa unahan. Yan. Yun lang. Sinasabitan. Ano kaya?
Lakas ng agos dito ng tubig ah. Pati yung mga dahon ay mga damo-damo dito.
Nadala. Hmm. Katakot din to. Minsan may ahas eh. Yan. Nandyan yung mga karpa.
Dito tayo.
Oh, biglain mo. Nandyan yung karpa. Oh, grabing bilog yan. Sanay na sanay sa ano, fishing si Ethan.
Mga huli. Ano naman?
Sabit na naman.
Tayo sa dati.
Parang ang lalim niya na. Hindi.
Ay, may mga isda. Gumagalaw.
Parang malaki. Karpa. May malaki yan.
Dito yata sumabit no.
Sana wag sumabit.
Wala na yata. Wala na yung gumagalaw.
May butas kasi yan. Ayun.
Ayun, isa.
Dalawa.
Yan no, ang laki ng kuha natin. Kaya pala gumagalaw.
Ay, laking dagon. Malaki ng ganyan. Yan pala yun. Isang malaki. Ay, may nakahuli ka ng jackpot.
Ano yan?
Oh. Ano, hulaan mo kung ano yan. Mahal na isda yan. Jaguar.
Ay, ito, jaguar.
Oh.
Nakakuha tayo.
<laughs> Makahuli ka.
Pang ilang beses natin nakahuli ng ganito.
Unang bisis.
Pangatlo na ata, pangalawa.
Pangatlo. Mahal yan ganyan.
Yan o.
Ina-aquarium din pala yan.
Inalagaan ba to?
Oo.
Ito po oh, yung mahal na tilapia ay jag jaguar.
Mahal na isda, no?
Kaso, ayan oh.
Haba ng kanya.
Iba po yung ano niya, iba po yung style ng tilapia. Ito po ay pag ganyan po yung ano niya, yung uso niya.
Tapos kulay ano, no, tigre.
O ganyan po. Yan, lagay muna po natin.
Hmm. Jackpot, saka isang dragon. Magkikilaw daw si ano niya na.
Kuha tayo ng dragon dito ah.
Magkikilaw daw si Pipoy. Janitor.
Basta marunong ka magluto dyan. Ay ano yun, linisan na ata, palutuhin.
Hindi ako kakain yan. Saka na pag wala na siguro tilapia.
Ayan no, dalawa. Tapos yung ito, maliit na jaguar.
Kunin mo?
<laughs> Jaguar.
Eh, maganda sa maganda sa aquarium, no?
<laughs> Kamukha ng jaguar.
Ganyan kalaki, tas linis agad ang aquarium mo.
Kawawa din yung mga isda, lilinisan din.
Hindi, hindi naman kumakain isda yan.
Yan po, nahuli po natin, no.
Ayan.
May video ng ganyan eh. Tagal-tagal ng tatlong araw na nawala sa tubig.
Na
Tapos nung nilagay sa tubig, buhay pa.
nabubuhay daw yan. Matagal.
Oo.
Kagaya din sa mga ano, sa mga dalag.
Dalag.
Oo. Kahit maano sila, hindi ko lang alam yung hito, yung hito naman.
Ah, hito. Kahit walang oxygen, basta may tubig.
Hmm.
Pero yung dalag, kahit walang tubig, basta may ano, putik.
Oh, yan, nabubuhay sila doon eh.
Kaya, kaya pala yung dalag na huli ko, isang linggo nang walang kain, buhay pa rin eh. <laughs> Lakas. Yung nahuli ko dyan, pinakawalan ko naman.
Kaya nilang mag-survive ng matagal na ilang araw. Lalo na pag ano, lalo na pag nasa lupa sila.
Hmm.
Tayo.
Ayan, isa pa dito. Nanguhuli ng dalag yung taong yun.
Kaya na lang po natin doon. Hindi sabi. Ayan, pangatlong hagis na po tayo.
Ano yung
Dalawa-dalawa lang po yung nakukuha natin.
mabato pala dyan, oh. Malaki ita ng bato. Tingnan mo yung sasaluhan mo.
Ay, may mga bato pala dito, no?
Saan ka ba nagsalo? Nagsalo ka dito? Hindi.
Doon, no? Sa kabila.
Ayan, may bato dyan. Huwag doon, oh. Laki ng batong yun. Parang kulay puti yun. Isda ba yun?
Saan?
Yun, oh.
Hindi, bato yan.
Ito.
Batong malaki.
Diyan na pala ako nagkakabit ng pandalag eh. Sa una-unahan eh.
Dito na. Yan, hagis po tayo dito. Yan po kasi may bato po doon.
Lakasan mo.
Baka masabit po, mahirapan po tayong kunin na yan.
Yun. Sumabit kasi doon sa kahoy na yun, hindi bumilog.
<laughs> May kahoy pa.
May nagbibideo okay pa.
Parang Pilipinas lang. Ayun na, sumabit na doon. Ayan na. Sigurado wala. Wala akong makita mararamdaman.
Wala dito ang isda. Ayun, meron pa rin.
Meron din.
Oh.
Pero kung wala eh.
Patatlo, dalawa, dalawa. Huli na ito, no? Dami kasi pipishing kaya hindi tayo makapwisto sa ibang spot natin.
No, kaya dito po lang, dito lang po kami ano, sa gilid-gilid.
Oh, pwede na yan.
Ayan, padalawa-dalawa po yung kukuha po natin. Parang yan na lang po ata yung mahuhuli natin ah. Dalawa-dalawa.
Hagis ka pa.
Kasi mabato na po doon, mahirap na po kunin yung ano, yung net, yung lambat.
Ano ba to? Oh. Isda yata talaga eh. Bato.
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 Diyan na lang.
Sige. Bum bumalik yung init ah.
Tinignan natin dyan. <laughs> Kanina, makulimlim. Ngayon, maaraw naman.
Hindi yata nakahuli yung nag-fishing. Dalag yung hinuhuli niya pag ganyan na pinabanton-banton niya.
Nabubulabog.
Ang dalag doon sa mga ano, yung lugar na tahimik, no?
Hmm. Doon sila nagtatago. Yung sumabit kanina.
Hindi bumilog. Hilahin mo dyan. Ay, may tinik. Ang hirap. Mahirap eh.
Ayan po, lalambat po tayo sa, sa po, sa pong ano, sa pong hagis.
Ilan to? Nasa kilo pa lang yata.
Tamang-tama na yan, isang araw, isang tilapia.
Ayun, pambigay mo doon sa ano,
At wala na yata yung ano, ah, yung Vietnamese doon na, na kapitbahay ko, doon sa taas.
kapitbahay mo. Vietnamese? Parang hindi ko na nga na ano, nakikita.
Simula nung nagbayad na ng kuryente, wala na. Umalis na.
<laughs> Pumunta nga daw yung broker doon sa atin.
Ay, pumunta doon.
Chinicheck, chinicheck lagi yung mga ano, lutuan, kuryente.
Kasi matanda na yung ano doon eh. Yung bahay doon na tinitirahan.
Lakas tatawa naman nung nasa tulay na yun.
Na. Yan na, kita ulit.
Lakasan mo. Ayun.
Bakit doon?
Yan, nandyan yung isda. Nakikimarites sa atin. Sabit oh.
Sabit na.
Yung namimingwit, puputulin yata niya yan. Oh. No. Sayang naman yung kanyang rod. Hmm. Nahuli, no. Aso.
Saan ba yun? Sumabit dito.
Natuklaw siguro ng aso. Ay, laki. Malaki kang huli. Oh.
Baka yun na naman yung ano.
Janitor.
Oo. Yan o.
Parang kulay pula eh. Pag-angat mo sawa, ano.
Yan, isa lang.
Magwa, nagwawala, oh.
Ano yung mabigat?
Ano isa? Pag bato, kaya pala ang bigat.
Bato.
Ay, may maliit. Grabe tilapia, laki. Sarap pang ihaw niyan. Ay, daming mga bato lalaki.
Ay, dalawa. Tik na sisirain na yung lambat.
Day off kasi kaya nagbibidyo ko yan sila. Camping yan.
Saan ba yun?
Yan, sa tabi-tabi dun, oh. Ilog. Kaawa naman yung tuta, no, no. Minsan natutuklaw yun ng ahas eh.
Saan yun nag-ano?
Talahiban. Oh. Naiyak, no?
Hmm. Baka tao naman yun. Nag-ano lang.
Hindi. Kain siya ng sawa.
Ayan, tara. Pwede na to.
Kapandagdag ka pa pang ihaw.
Pwede, pwede na.
Hmm.
Umiyak yung tuta doon ah.
Umiyak. Puntahan kaya natin.
Saan tayo dadaan yan?
Tas aswang pala, no?
<laughs> Aswang lang ganito mara.
<laughs> Naniwala ka sa aswang?
Huh?
Hindi ako naniniwala sa aswang.
Pero may mga ano daw.
Oo, oh, may mga lahi-lahi.
Wala kung totoo yun. Ayan. Tapos ilang huli po natin.
Ayan, pwede na yan. <laughs> Two finger ba? Pati mo.
Ito yung gaya sa atin, yung nag-swimming kami dati.
Oh.
May mga nanghuhuli ng isda.
Ganyan?
Ganito.
Hmm.
Pangpaksiw daw.
Ang paksiw nga.
Masarap daw ito pangpaksiw. Ganito po yung mga native na tilapia. Ayan po, ito lang po yung nahuli po natin, no? Pwede na po sa akin to.
Pwede na yan.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. At nanonood pa rin po kayo sa amin. <laughs> Ayun, at ayan, iuwi ko na po to.
Pauwi na rin yan. Parimuhan na rin pang ulam-ulam ano.
Oo, ayan. Pwede na.
Tara, habang hindi pa naulan.
Tara.
Salamat sa pagkain na ito, nakakain namin. Pagpalain mo itong maging kalakasan sa amin. Uh, salamat sa pagpapala lagi sa amin, sa aming pamilya, hanggang sa mga viewers namin. Lord, uh, salamat sa lahat-lahat. This is my prayer in Jesus' name. Amen.
Tayo. Ano kaya yung lasa nito?
Pero nung una masarap eh, no?
Yung squid yung nasubukan natin yung nakaraan.
Oo. Mango. Ah, grabe sarap. Hindi naman lasa. Lasang isda pa. Hmm, lasang isda pa. Pagkating malambot yung kambing. Kambing ba to?
Oo. Tupa.
Hmm? Sabi? Sarap din ah.
Subukan mo to.
Lambot pala.
seventy na to, mas malaki na yung ano, ninety-five.
Ito, halo-halo sili.
Magpapa-init sa iyong katawan.
Wala na balaga painit eh, sili na lang. Ano sabaw yata to?
Hmm?
Ano sabaw?
Hindi. Tinipid muna tayo sa sabaw para kumuha ka ulit ng panibagong order.
Pero ang laki niya.
Hmm. Ay, busog ka na dito. <clears throat> Dati nga ganito, nagra-rice pa kami dati. Iba to, tapos may rice.
Masarap din ulam eh, malasa eh. Ang rice na ano, oh, hindi maubos no.
Madami na to.
Sarap. Fresh yung noodles niya.
Gawa nila siguro to, no? Sarili nilang gawa.
Yung mga trabahador nila, yung tatlong anak nila babae, baka, baka anak yan, ano.
Hmm.
Kasi mas ano sila sa empleyado, parang hindi sila masyado ano sa empleyado rito.
Dito kasi sa Taiwan, <clears throat> ang mga kinukuha nila, mga relatives nila, yung pinagkakatiwalaan nila.
Oo.
Lalo na sa mga ganitong mga store-store. Gaya niyan, pamilya nila yan.
Dito lang yung bahay nila eh, sa taas.
Hmm. Kaso ba, negosyo na. Sa Pilipinas kasi, sa atin, mahirap yung ganitong negosyo.
Oo. Hindi pa to.
Hmm.
Mga sa atin yung mga ali rice.
Kasi dito, yung mga iba, lalo na sa trabaho, tamad silang magluto.
Magluto.
Kaya yung mga negosyante mo dito na ganito, ito pa yung kumikita.
Oo. Kahit dikit-dikit yung mga ano dito, mga ganito. Fast food. Fast food, ang mga restaurant. Kasi ang daming empleyado, nasa halos nag-factory eh.
Hmm. Gaya ng mga ano, kinakain natin yung mga bintang-bintang.
Kaysa mag-ano pa sila, magluto. Tayo, tutulog na lang nila yung pagluluto. Restaurant na lang.
Kaya buhay na buhay yung mga negosyo nila dito pag ganito. Sa Pilipinas, <clears throat> pag gusto mong kumain sa labas, siyempre, bibili na lang tayo, sabihin mo gano'n, tapos ikaw na lang mag-budget, ikaw na lang maghati-hati pag iwa, paghati-hati mo na lang yung ano, yung ulam na bibilhin mo.
Kaya mapapansin niyo po yung mga dorm dito, wala mga kitchen, basta kwarto lang. Kasi sanay sila na ano, bili sa labas. Wala mga lutuan, no. Pero mga tulad natin Indonesia, Pilipino, hindi mahilig magluto, gagawa ng paraan para makapagluto. <laughs> Kaya maliliit na butane, gasol.
Diskarte lang yun eh. <clears throat> Siyempre tayo naman, gusto natin makaiwas sa gastos. Kaya nagluluto tayo kasi pagbili, isang beses lang bumili. Kapag bumili ay pag bumili ka sa ano sa restaurant, isang beses lang yung kain mo, kain mo. Pero pag bumili ka sa supermarket, depende na yun kung tatlong beses, dalawang beses mo kakainin. Pagluluto ka.
Saka ano, ma, yung lulutuin mo, yun yung gusto mo. Pag sa bili kasi ano eh, kung ano lang yung nakita mo eh.
Oo.
Pipilitan ka. Yung damo parang lasang ano, gamot.
Maganda daw yan, may benefits daw yan eh. Dati, <clears throat> dati ba, ba ayaw ko nun, ayaw ko yung lasa nun.
Parang Harbourina.
Pero nung nasanay na ako, ano na, parang gustong gusto ko na. Gaya sa akin ko dati ano, yung tokwa, na akala ko amoy ano, ang baho.
Baho.
Yung stinky tokwa tinatawag nila.
Ano, stinky.
Oo.
Saka yung ano, yung ano yung tawag dito, yung itlog na parang century egg.
Anong lasa nun?
Dati, dati ayaw ko eh. Ngayon, ano, nasasarapan na ako eh. Maantot-antot na parang parang bulok na talaga yung ano niya, dilaw na, itim na talaga eh.
Paano nila paano nila napapar napapare preserve yun?
Masarap na. Ang tagal siguro, century. Mga baka-baka nila. Tupa-tupa.
Huwag ka rin dito.
Sabaw na.
Ilang minuto na? Pwede na?
Ito, eleven minutes. Busog na dito. Ang sarap din doon parte na ito ng kanin kasi malasa yung sabaw.
Pinapanood talaga sa pangalan, ultimo yung isang ano, yung sa pangalawa niya may kanin na. Tatlo yung ano niya, yung
Ano pa ibang menu? Bukod sa squid?
hindi ko napansin eh.
Wala na, no?
Marami, marami din mga mga sup-sup sila.
Marami.
Sarap. Hmm, sarap na, hindi ako makaamoy. Dire-diretso na yung kain. Yan po, ah, malapit na po maubos ito. Ah, tatapusin ko po lang yung ano namin, pagkain po namin at uwi na po kami.